Ayan na yung ating uh, crispy tamba na isda, guys. Ayan. Pina-crispy ko talaga para makain yung tinik niya. Ayan, pure lang siya, mantika lang siya diretso. Hindi na ako naglagay ng harina. Ayan. Super sarap nito, guys. Kaya pati tinik, ulo makakain na. Kaya pa-crispy ko talaga siya. Yan ang purpose nito. Bakit pina-crispy? Kasi nga matinik itong isda na to. So, para hindi ka na magtanggal-tanggal ng tinik, ay kailangan crispy na. Ayan. Asin lang. Ayan. Pero yung iba naglalagay ng harina, pero ako wala. Diretso mantika lang and crispy. Yan yung ating tamban. Super mura lang ng kilo nito, guys. Nabili ko lang ng fifty pesos. fifty pesos lang. Isang kilo na. Madami na. Ayan. Napakasarap nito. Ang isdang tamban na crispy na crispy talaga.